Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Pilipinas. Sinagot naman ni Senator Imee Marcos ang sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro, matapos akusahan siya at ni Vice President Sara Duterte na ginagamit ang isa't isa para sa political gains. Ito ay matapos ang pabirong sinabi ni V P Sara na plano niyang i-hostage si Imee hanggang sa maibalik niya sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kami pa talaga
Maganda ho ang usapin niyan patungkol dyan, ano? Usaping interim na at merong bansa na rin ang uh, willing tumanggap o sumalo kay Tatay Digong, no? Kung sakali magkaroon ng interim bukas, wow, bukas agad, no? Pero hindi mahal, hindi malayo kasi pinag-uusapan na eh. Ganito lang yan. Kung bukas mabibigyan ng interim si Tatay Digong, eh meron hong bansa. May bansa na natatanggap sa kanya. Yan naman hiling natin eh. Yan ang kagustuhan ng mamamayang Pilipino eh. Yan ang gusto ng mga milyon-milyong Pilipino. Makalaya si Tatay Digong. Hindi lang interim ha, yung totally laya na at ma-dismiss na yung kaso. Kasi bakit hindi niyo pa i-dismiss mga taga-I C C? Asa na ba yung mga ebidensya na sinasabi nilang thirty thousand na biktima? Sige nga, ilabas nyo nga. Wala nga ho malaman ng taong bayan na merong thirty thousand na ganyan. Puro na lang kalokohan, puro na lang, puro panluloko sa mamamayang Pilipino. Pilipino ang niloloko nitong mga ito. thirty thousand, asaan? Wala nga kami makita kahit lima. Tapos thirty thousand pa.
ni Hinday ang user, sure kayo? Ito ang sagot ni Imee kay Castro. Ako na ang magsasabi, masama man ang loob ko, kahit kapatid ko ang nakaluklok sa poder, ang totoo, sayang ang pinaggastusan ng ating bansa. Tinudos, bilyon-bilyon sa ayuda at pamimili ng boto.
Yan.
Sabihin na natin ang totoo. Samantala, sa wakas ay tinugunan na ng House of Representatives sa pamamagitan ng tagapagsalita nitong abogado na si Princess Abante, ang Tambaloslos tag na ibinigay sa kanya ng mga kritiko ni Speaker Martin Romualdez.
Nako. Hi. Actually, mga kasama, oo, marami na kagad ang pumuna dito kay, uh, ang pangalan nito, Princess, sabi ni Aling Ledesma. Princess daw ang pangalan niya. Marami na kagad ang uh, nagalit. Oo, eh nasa video. Hindi naman tayo gumagawa ng kwento. Katunayan, si Senador Jinggoy, eh nagalit. Kasi parang uh, napag-usapan yung, uh, yung wage increase.